So mga Chikoy, for today's video, no. So, nandito nga kami ngayon sa isang store na magsasara na.
Na magsasara na.
So, ayaw ko sana pumasok kasi alam ko, pagpapasok ko dito, syempre may magugustuhan. Tignan mo, may nagustuhan nga kami. Tignan yung mga bitbit namin, my God. Wala sa plano to, wala sa plano to. So, ayun nga, bumili kami ng mga pang-winter jacket. Siyempre, autumn na rin. So, kahit pa paano, mapapalitan na naman yung mga luma namin. Kasi hindi namin mabili to sa nagkakahalagang presyo ng original price kasi is 50 euro, 60 euro. So, nabibili na 50% kasi. So, lahat po ng paninda dito is 50%. Ayan, oh. Lahat, lahat, lahat. Ayan. 50%. Nandito lang yan sa San Anthony. Dito sa, ano to? Store na to?
Parola. Ay, parola.
<laughs> So, <laughs> itong store na to is dito sa, ano yung Parola? Oo, Parola. Ang mga taga ano dyan, mga taga Barcelona, nandito lang sa ano, San Antonio sa Parola, nag 50% sila. Lahat ho ng ano, paninda nila. Kaya kami ay nag-shopping. Ayan, nakadalawang jacket ako ngayon. Si Bill isa. Si Ginalyn, ilan sa'yo? Dalawa.
Isa?
Isa. Si Rara yung dalawa. Ayan. So, puro black. <laughs> Ang maganda pa doon is couple kami. <laughs>
Naligaw na si Ara.
So, magbabayad na muna kami. So, ayan mga Chico, nagsilapagan ng mga ano, mga jacket. Ayan oh. Ganda yan. Kasi nga sa loob is please. Ito ay pang winter. Pang winter ito. Ito naman ay pang autumn. Ang maganda kasi nito, pwede siya sa Pinas. Pwede siya sa Pinas. Ito yung maganda dito. Kaya sila din kumuha. Tag isa-isa kami. Oh, maganda siya kasi may bulsa sa loob.
Kare, may bulsa man sa loob.
Ayan oh, may bulsa sa loob. Maganda to. Zipper pa.
Meron din.
Ito din meron pero hindi naman siya zipper. Pero okay na siya pang Pinas.
Pwede man to lagyan ng ano.
Yan. Yan, nabayad na siya.
Wala na. Na-paid na rin.
Magbayad na, ayan. Ayan oh, mga kachikoy, nagmamahayan na sila kung sino munang pumasok dito.
Unang pumasok dito. Sino ba nauna?
Sino bang nagsabi sa atin na mayroong 50% dito?
Ito.
Sino? Ayan. O, ayan. Sino may kasalanan?
Siya.
Siya. Oh, ikaw may kasalanan ngayon. Bakit mo ba kami pinasok dito?
At least. At least may jacket kayo.
<laughs> Ayan oh. At least may jacket kayo. Lahat ho, yan mga kachikoy, 50% po yan. Ayan.
At least.
Ayan, dami ng bitbit namin. Kaya labas na kami. Ayan, oh.
Sasayaw na kami nito.
Oh.
Nabudol, nabudol.
Nabudol kami.
Sasayaw na kaming apat nito.
Ayan mga kachikoy, kasi nag-liquidation kasi sila. So taga San Antonio eh, oh, kaway-kaway kayo dyan. Habang kakalagay lang nila, oh. Eh, habang maaga pa, makikita nyo pa yung mga bago-bago eh. Baka ano na kayo mapunta sa mga pili na ano na, napilian na.
Naubusan na nga tayo.
Ayan.
Nagkataon.
Pagkataon, sabay-sabay kita tayo, parehas tayo lahat.
Oh, tingnan mo. Eh di kung hindi.
<laughs> Ano?
Sabi mo ikaw magbabayad ng isa.
It's a prank!
<laughs> So, mga kachikoy, na prank din to. Ayan, na prank. Last hour. Pag last hour kasi, yun yung maganda. Prank's the prank. Ah.
Hindi, kunin mo na, bumili ka na.
Di ba sabi ko sa inyo siya na magbabayarin ka?
Oo. Isahan, isahan.
Pagbaba mo, sabi, pagbaba ko,
Paano? Naisahan? Oh, isahan mo.
ay pagbaba niya, sabi ko sa kanila, siya rin magbabayad niyan.
Yun nga, sabi niya, siya mabayad. Totoo talaga, ikaw ang mababayad. <laughs> Scam. So mga kachikoy, dito na magtatapos ang aming video. Kami ay nabudol ngayon. So, bye-bye sa lahat. Thank you for watching.
Tatain ako eh.
Tatay daw siya. <laughs>